Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Cute hairstyles ng isang mommy sa kanyang anak, pinusuan online. Video ng batang nakikipaglaro ng bahay-bahayan sa mga staff ng isang toy store, kinagiliwan ng netizens. 76-year-old driver na laging kinakancel ng mga pasahero. Laking pasalamat sa pasaherong nag-antay sa kanya ng halos 15 minuto. Lalaking gumagamit ng palikuran, tinuklaw ng ahas sa kanyang pribadong bahagi. At pinakamaraming cosmetic makeovers sa loob ng 24 oras na itala ng isang artist mula Sierra Leone. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, very cutesy hairstyles. Lumabas ang pagiging creative ng mommy na ito mula Cavite dahil sa iba't ibang unique hairstyles ng kanyang anak tuwing papasok ito sa eskwelahan. At tila hindi na ubusan ng ideya si mommy dahil umaabot na pala sa higit 100 ang styles na nagawa nito. Ating silipin ang cute bonding na yan ni Mommy Celine at Baby Keisha sa trending report ni Millie Borja.
Sa tuwing nalilate sa school, madalas dahilan ng mga estudyante ang matinding traffic at late na gising. Pero dahil sa Facebook post ng isang mommy na ito mula Dasmariñas, Cavite, mukhang na-unlock na ang bagong nakakaaliw na dahilan kung bakit nalilate ang mga chikiting. Tila napabalik tanaw kasi ang ilang magulang sa ibinahaging mga larawan ng nanay na si Celine Reyes. Bida ang iba't ibang hairstyle ng kanyang anak na si Keisha sa tuwing papasok ito sa eskwelahan. Mula sa cute na braid, kakaibang pigtails, iba't ibang shapes, idagdag pa ang makukulay na pang-ipit. Si Mommy Celine, umabot na sa kabuuang 132 hairstyle ang nalikha. Ang ilang netizens, hindi tuloy napigilang aminin na ganito rin ang kanilang gawain sa buhok ng anak. Dumarating pangaraw sa puntong late na ito nakakapasok para lang ma-achieve ang clean at cute na hairstyles. Pero paglilinaw ni Mommy Celine, 10 minuto lang ang inaabot nito sa pag-ayos ng buhok ni Keisha. Taong 2022, nang magsimula siyang gawin ang kakaibang ideya sa hairstyle ng anak. Marami naman ang napawaw at nakakuha ng inspirasyon sa ilan sa mga likha ni Mommy Celine.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, bahay-bahayan sa labas ng bahay. Tila ito ang naging eksena sa isang toy store kung saan game na game na nakipaglaro ang mga staff ng bahay-bahayan sa isang batang babae habang sila ay naka-duty. Ang tea party nga nagmistulang inuman session with the boys. Ang cute and adorable scene na yan tinutukan ni Arnold Herrera.
Noong tayo ay mga bata pa, isa marahil sa mga pinakapaborito nating lugar na puntahan ay ang mga toy store dahil sa dami ng mga laruan na pwedeng pamilian. Pero sa halip kasi na mag-window shopping, dumiretso agad ang batang babaeng ito sa product testing at nagbahay-bahayan doon mismo sa loob ng isang store sa Zambales. Ang kanyang mga bisita sa surprise tea party, hindi stuffed toys o mga manika, kundi mismong mga staff ng naturang toy store na game na game namang nakipaglaro sa chikiting. Ang isa nga sa kanila, mistulang ginawang tagay ang tsaa at umaakto pang palihim na tinatapon sa sahig ang inumin para hindi malasing. Habang nag-take over naman ang isa pang staff dahil sa halip na siya ang painumin ng tsaa, ang bagets patuloy ang nagmukhang bisita sa dami ng ipinainom sa kanya. Samantala, behave naman ang isang ito sa gilid dahil sa gitna ng kanilang inuman session ay G na G si Kuya sa paggawa ng bracelet. Ayon sa uploader ng viral video, sa sobrang saya ng bata sa pakikipaglaro ay naiyak pa raw ito nang umalis na sila sa toy store. Samantala, kinagiliwan naman ng mga netizen ang pagiging accommodating ng mga staff sa pakikipaglaro sa kanila ng chikiting. Anila, nakakaengganyo raw tuloy mag-apply sa naturang toy store dahil sa kanilang hindi matatawarang customer service. Maganda rin daw itong paraan para ibalik ang tradisyonal na paglalaro at hindi masyadong mababad sa gadgets ang mga bata. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, patience goes a long way. Isang kwento ng senior citizen na driver ng car hire service ang pumukaw sa damdamin ng marami. Ang 76-year-old na lalaki kasing laging kinakancel ng mga nakabook sa kanya dahil sa tagal niya bago masundo ang mga ito, kaya laking pasalamat niya sa pasaherong nag-antay sa kanya ng halos 15 minuto. Ang buong kwento, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Halos i-cancel ko na. Yan ang bungad ng isang netizen sa kanyang post kung saan niya ibinahagi ang karanasan niya sa isang car hire service. Ayon sa kwento ni Patricia Joy Quintana, halos 15 minuto na raw siyang nag-aantay sa pick-up destination. Ngunit wala pa rin ang sasakyan na binook niya kahit pa nakatag na ito na arrive at destination. Naiinip na raw ang dalaga dahil bukod sa tagal ng pag-iintay, hindi rin alam ng driver kung saan ba ang eksaktong lokasyon nito at kung paano makakarating doon. Nang matawagan ang driver, tinanong muna ni Pat kung kaya nitong makarating, kung saan tumugon ang driver kung pwede siya nitong antayin. Pakiusap pa ng driver, saglit na saglit lamang daw ay makakarating na siya. Pagsakay sa sasakyan, tumambad kay Patricia ang isang senior citizen na agad namang nagpasalamat. Kwento ng driver, ilang pasahero na raw ang nag-cancel sa kanya. Malapit na nga raw siyang padala ng memo ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. Kaya laking pasalamat niya na naunawaan siya ng dalaga. Dagdag pa ni Lolo, bago lamang daw siya at hindi alam kung paano gamitin ang telepono kung saan tumatanggap ng booking. Sa dulo ng post, ibinahagi ni Patricia ang kataga mula sa matanda na kumurot daw sa kanyang puso. Ito ang pasasalamat ng 76 anyos na driver na mayroon pang tumatanggap sa kanya sa ganoong trabaho kahit pa siya ay matanda na. Ayon sa uploader, ang karanasang iyon ay paalala raw sa kanyang sarili na piliing umunawa at maghintay sa halip na magreklamo at mainip na lamang. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, this comfort room, nagulantang na lang isang lalaki dahil ang matiwasay sana niyang private moment sa loob ng banyo, biglang binulabog ng isang nanlilisik na bisita. Ang uninvited guest na isa palang ahas, hindi lang basta ginulat ang lalaki, kundi kinagat din ang pribadong bahagi nito. Ang katakot-takot na trending story na yan, tinutukan ni Arnold Herrera.
Gumagamit ang tao ng banyo para maligo, magsipilyo, o di naman kaya ay para dinggin ang tawag ng kalikasan. Pero sa halip na makaramdam ng comfort, peace and quiet sa kanyang private moment, halos atakihin sa puso ang isang lalaki dahil sa isang uninvited guest. Sa kanyang Facebook post, inilahad ng biktima na si Thanat na sa kanyang matiwasay na pagkakaupo sa palikuran umaga noong August 20 ay bigla na lang itong nakaramdam ng kakaibang sakit.
Dito na nga tumambad sa kanya ang isang 9-inch python o ahas na kumakagat sa kanyang pribadong bahagi. At sa halip na matakot, matapang nitong hinawakan sa leeg ang ahas at sinubukang hatakin ito. Pero nang ayaw nitong magpatinag, dito na naisipang gumamit ng lalaki ng isang toilet brush para pukpukin ang hayop para tuluyan itong kumawala. At matapos nga nitong makawala mula sa kagat ng ahas, humingi ito agad ng tulong sa security guard. Sa mga larawang ibinahagi ng biktima, tila naging crime scene ang banyo sa dami ng naiwang bakas ng dugo. Agad namang naisugod sa ospital ang biktima at laking pasalamat din ito na hindi makamandag ang ahas na tumuklaw sa kanya. Paalala niya sa mga netizen, maging maingat dahil pwede itong mangyari kahit na kanino pa. Sa ngayon, nagpapagaling na si Thanat matapos ang katakot-takot na insidente. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating record-breaking story, Makeup-a-thon! Binasag ng isang 26-year-old mula Sierra Leone ang 19 long-standing years na world record sa pagme-makeup. At hindi lang yan dahil na-beat din ito ang kanyang personal target ng walang kain ni Miss Kiligo para sa isang buong araw na record attempt. Ang kamanghamanghang Guinness World Record ni Mary sa most cosmetic makeover in 24 hours. Panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Nagtipon-tipon ang Freetown ng Sierra Leone para saksihan ang Guinness World Record attempt ni Mary Yongay sa most cosmetic makeovers in 24 hours. Nakapagtala lang naman si Mary ng 111 makeovers sa loob ng isang araw. Hindi lamang nito nabasag ang previous world record na 96 ni Martha Tilaar ng Indonesia noong 2005, kundi nalagpasan pa nito ang kaniyang personal target na 100 makeovers. Ayon kay Mary, nakuha nito ang world record ng walang kain ni Miss Kiligo at nasa 20 minuto lamang na pahinga para matapos ang naturang challenge. Aniya, tanging gabay lamang mula sa itaas ang kaniyang naging sandigan. At true enough, dahil tila hindi rin makapaniwala si Mary matapos niyang makuha ang world record na ito. Talaga rin namang nakakamangha dahil sa makeup-a-thon na ito, kinakailangan niyang gumamit ng concealer, foundation, blush o bronzer, dalawang kulay ng eyeshadow, eyeliner, mascara, lipstick, lip liner at loose powder para lang matapos ang isang set. Ito na rin ang ikalawang Guinness World Record na naitala ng Sierra Leone matapos makuha ang kauna-unahang largest samba dance noong 2012. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin, at i-follow up po namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.